2021 pa, posibleng nagaganap na raw ang mga ilegal na aktibidad sa POGO Hub sa Porac. Ito ang lumalabas sa sulat na ipinadala ng hepe ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Pampanga sa Business and Licensing Office ng Porac noong July 14, 2021. Inimbitahan sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality nitong Miyerkules, July 10, si Police Major Arvin Hosmilio upang alamin kung paano nag-ugat ang ulat na mayroong iligal na aktibidad na nangyayari sa Philippine Offshore Gaming Operator na Lucky South 99 Corporation.
Meron pong walk-in informant na in-entertain po kami sa aming opisina alleging yung illegal activities sa Royal Hotel, which I believe ngayon ay Aramis Hotel. Accordingly, meron pong cryptocurrency investment scam, serious illegal detention, human trafficking, and illegal drugs activities. Doon po sa hotel na yon. Kaya as part of our case build-up, minabuti po namin na sumulat sa LGU in order to verify and obtain documents, material sa aming investigation.
Matapos ang sumbong, sumulat si Hosmilio sa LGU ng Porac pero wala raw silang natanggap na sagot. Tinanong ni Senator Risa Hontiveros si Mayor Capil kung bakit hindi siya tumugon. Sagot naman ng alkalde.
Hindi po siya nakarating sa akin, Your Honor.
Mayor, meron pong received stamp July 19, 2021 o 5 days po pagkatapos ipinadala ni Provincial Chief Hosmilio.
Opo, pasensya na po talagang in all honesty, hindi po nakarating sa akin yung sulat. Kung nakarating lamang po sa akin, di maaaring di po namin na actionan yan.
Iprinisinta rin ng alkalde ang timeline sa mga naganap na investigasyon ng mga otoridad sa Lucky South 99 simula May 8, 2023 at nagpatuloy ito hanggang sa umabot noong May 3, 2024 na hindi sila pinapasok. Pero sa lahat ng mga ito, ang sabi ng alkalde, walang naiulat sa kanyang opisina na may nangyaring iligal na aktibidad sa POGO Hub.
Ang totoo, walang nare-report na criminality sa amin, Your Honor.
Taliwas ho yan doon.
We can supplement the report of the PNP, Your Honor. We will pass it to you.
Pero si Senator Win Gatchalian hindi kumbinsido sa sagot ng alkalde. Tanong niya, bakit ngayon lamang binanggit ang timeline, bagay na hindi niya ginawa noon sa pagdinig ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga.
Kailan niyo ho nabasa yan, Mayor? Yan binasa niyo?
Ang totoo po, kahapon lang namin na
Lahat ng sinasabi niyo ho yan, na ngayon niyo lang nabasa dahil may hearing. Kung hindi ho kami nagsagawa ng hearing, hindi niyo ho rin yan mababasa. Kaya ang punto ho namin, as early as 2021, meron na hong red flag. Ginagawa niyo na lang ng justification yung hindi niyo ginawang trabaho.
Opo, mali po yan, Your Honor.
Eh, nabasa. Dapat nabasa niyo ho yan noong 2023 pa.
Pinuna rin ni Gatchalian ang tila special treatment umano sa Lucky South 99. Sa investigasyon kasi ng Senado, lumilitaw na umabot lamang sa mahigit 40,000 pesos ang real property taxes na binayad ng Lucky South 99 at Whirlwind Corporation sa loob ng 5 taon para sa 10 ektaryang lupa na may 46 na buildings. Liban dito, mabilis din daw na naproseso ang business permit nito.
Nakita ko ho ni Ma'am Mayor, may political will kayo eh. Nakita ko sa ibang establishmento, pinapasara nyo. Nakita ko na meron ho kayong plano para sa inyong lugar na magandang plano. Pero pagdating dito ho kay Lucky South at kay Whirlwind, parang may special treatment.
Hindi.
Nakita ho namin, ang kanilang business permit, mababa ang binabayaran. Ngayon, yung Ameliar, mababa ang binabayaran. Napakita ho namin last week, during the time of pandemic, tuloy-tuloy yung construction kahit na hong pandemya. Merong advice ang CIDG in 2021 na may problema ho doon. Ang dami ho kaming nakikitang mga ebidensya na sa aking pananaw parang may special treatment itong kumpanyang ito.
Opo.
Parang mga hari sila, hindi pa pwedeng i-inspect.
Itinanggi naman ito ni Mayor Capil.
Hindi po totoo yan, Your Honor.
Pero
Kahit po nung January 2024, kung may special treatment lang po sila, hindi na po namin sila inisyuan ng permit, Your Honor. Kaya 6 months before the raid, wala na po silang permit sa amin. Kaya sana po ma-consider ninyo na wala po sa amin, kahit malaki ka pang business, kahit maliit, wala pong special treatment sa amin. Pag hindi ka sumunod sa aming regulasyon, hindi ka namin i-issuean ng permit basta't may violation ka, Your Honor.
Samantala, inihayag ng alkalde na matindi ang epekto hindi lamang sa kanya, kundi maging sa kanyang pamilya ang isyu ng ilegal na POGO Hub sa kanyang nasasakupan. Kaliwa't kanan na rin umano ang mga isyong ipinupukol sa kanya. Magkagayon man, nanindigan ng alkalde na marangal ang kanyang paglilingkod sa Porac. Patuloy din daw siyang makikipagtulungan sa Senado sa paghanap sa katotohanan sa likod ng ilegal na POGO. Suportado rin daw niya ang panawagan na i-ban ang operasyon ng POGO. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.